Happy New Year sa ating lahat. Biyahe sa unang araw ng taon 2025. Simulan natin ang taon ng hanap buhay ngayong January 1. Time check, alas 6:25. So online na tayo para makahanap na ng ano. Oy, ito na. Yun, may buhay naman na tayo. Ayan. From Isabel, Valenzuela to going to QC General Hospital. Naway maging okay yung ating taon na naman ngayon. Hindi lang ngayon, sa mga susunod pang taon. So napakalinis ng kalsada. Ayan oh, kahit mag-practice ka pa ngayon mag-drive, pwede pwede. Ang masaklap dito, New Year na New Year, na-deactivate yung ano ko, na-post pala, hindi naman deactivate, na-post tong account ko kay Grab. Hindi ko mabuksan kasi di agad ako nakapag-selfie verification kasi nagbigay sila ng selfie verification, alanganin. So tinapat ko yung mukha ko, hindi nila na-detect. Kaya pambihira, perwisyo inabot. Pero hindi tayo magpapadala dyan kasi hindi lang naman kayo may apps. Biyahe pa rin tayo, mayroon tayo ibang apps, mayroon tayong InDrive, mayroon tayong Joyride. Kaya sige, fight! So dapat kasi dito sa Grab, hindi yung alanganin kayo magbibigay ng selfie verification. Dapat pag umpisa ng driver, yun, saka kayo magbigay. Alanganin, magda-drop off ka. Oh, kahit sino naman, paano makakapag-selfie ka agad? Buti kung madidetect agad yung mukha mo dyan sa selfie-selfie na yan.
Turn right.
Ang hirap pa naman mag-verification ng selfie kasi kailangan tapat mo yung mukha mo. O tapos alanganin, magda-drop off ka. Madilim yung lugar, hindi na didetect kahit buksan mo tong ilaw, ganyan. Sa camera, hindi na didetect yung mukha. So kung ayaw nyo, diwag, walang problema. Hindi lang naman kayo may apps. Ginaganyan yung mga driver, naghahanap buhay. Ngayon, January 1, unang taon ng 2025, nanggaganyan kayo ng driver. Salamat nga kayo, nagsisibiyahe kami. Yung iba nga, wala rito, nasa bakasyon.
You have reached your destination.
Grabing panggigipit to ni Grab. Selfie, selfie. Ayan oh, hindi pa rin mabuksan yung apps ko ngayon. Ano ba tong support na to? Dapat to 24/7 may active kayong ano dito. Submit, nakailang submit na ako, wala naman nagre-response. Ang bihira kayo. Ayan, kaysa ma-stress tayo dahil sa selfie verification ng Grab na yan, biyahe pa rin tayo. Wala namang problema kasi meron naman akong ibang apps. Meron tayong InDrive, meron tayong Joyride. So ito, InDrive muna tayo. Okay naman dito kasi wala pa naman silang commission ngayon. Kahit piso, wala pang bawas yung ma-accept mong pasahero dito. Lahat yan, buo sa driver ibibigay. Hindi tulad kay Grab, sa kay Joyride, mayroon 20%, pero di naman sana tayo basta-basta gumagamit nito. Kaya lang, sila naman ang ayaw nila i-open yung apps ko. Kaya dito muna tayo sa InDrive.
So ito, mayroon ako na-accept pasahero dito magmula sa Sea Oil, Dagat-Dagatan. Papunta to ng Trece Martires, Cavite. Ayan. Kung ayaw nyo, diwag. Dito pwede naman. So biyahe pa rin tayo para hindi masira yung araw natin ngayong unang araw ng taong 2025. Sige lang, fight. So dito na tayo sa Sea Oil. Puntang Trece Martires. Ayan, kanila pamasahe 1,600. <laughs> Wala itong bawas kahit piso. Ah, ito na. InDrive po.
Tayo nagalase, boss.
Awa, puntang Trece Martires.
Ah, 13. Pwede ba, boss? Ay, boss.
Okay. Apya. Okay, malis na. 13 po, 13.
13, dito ka na sa Centennial ang daan mo.
Ah, okay baba.
Para,
Cavitex, dire-diretso.
oo.
May apps naman tayong iba. Pabalik ng Manila, yung nakuha. Bali, Joyride apps naman tong <laughs> pick up natin dito. So, walang problema kung walang Grab. May ibang alternatibo naman tayo. Abot na to ng ano, Rivera, Pasay. Ayan, Manila. Balik kanila pamasahe is 1 to 21.
Wala, i-off ko na. Nakita na kita.
Ah, sige po, sige po. Ah, ayun, si sir. Dito, sir? Ah, nakalampas pala. Diyan ako <laughs> dito ako nag-park. Akala ko doon.
Doon sa may ano, tricycle. Nandun yung sasakay.
Sige po.
May tricycle na blue.
Ah, yun. Sila.
Gilid mo.
Sige po. Sakto naman yung pin, lumampas na ako konti. <laughs> Ayan ito. Papunta sila ang ano po, Pasay ano.
Mami, maligo kami sa Calatagan. Ayaw.
Ah, yun ang masarap.
Ipasok daw.
<laughs> Sige po.
Dito. Eh.
Okay.
Ah, hindi ko na. Yan, thank you,
Thank you so much.
Bali sa Pasay po kayo, no?
Oh, sa may ano? Oh, sa may ano yan, par?
Rivera Village.
Sa may ano ng Terminal 1?
Ah, doon.
Oo. Kung saan ka ba, ano, lalabas mamaya?
Ah, kahit saan po.
Oo, sige.
Basta makarating kayo doon. <laughs> Bahala tayo paglabas, kahit saan.
Bagay, oh.
Bali, kain muna. Pagka-drop off ko dito sa Pasay, galing ng ano, Cavite. Dito na tayo kain kasi medyo maambon. Ayaw ko na magbukas doon sa likod. Dito lang naman nakalagay pagkain ko sa may ano, dyan. Kaya fights. Kaya tayo nagbabaon pag ganito Pasko, New Year, kasi hirap nga maghanap ng mga kainan. Dahil karamihan is sarado. Alright, so kain na tayo. Walang problema kung walang apps ng Grab. Hindi lang naman siya mayroong apps. Marami naman pwede. So fight lang ng fight. Ayan, kain tayo mga katropa.
Yan, patapos kong kumain, pick up na naman tayo dito pabalik ng Trece Martires, Cavite. Talagang doon yata ako nakaano ngayon ah. <laughs> Kanina papunta ron. Ngayon nakabalik dito, balik na naman doon. So okay lang. Pag balik doon, sana makakuha na naman ng pabalik rito para ayos. Yun, dito tayo sa pick up location. Pick up, sir. Pick up lang.
Saan po?
Ano ba to? Ano na? Ayun, yun, yata yun.
Will it? There's Babu here. Oh, here, here. Wait, wait.
Bye-bye, Mimi.
Oh, oh, Babu.
Okay, study hard, okay?
Me, bye-bye, me. Bye-bye, nak. Bye-bye. Thank you.
You, love you.
Love you. Pag-amping mo ni Nil, ha? Sige.
Ayan, okay na po. Trece Martires. Balik.
Taga dito ka, kuya?
Ay, hindi ma'am.
Taga saan?
Valenzuela po ako.
Ah, Valenzuela.
Oo po, nakapag-atid lang po dyan. Tapos yung booking niya sa akin natapat. <laughs>
Oo.
Bali, nandito na ako sa Las Piñas. Kasi kanina, nung pagaling ko doon sa Trece Martires, nakakuha papuntang dito malapit sa Airport Terminal 1. So kumain muna. After natin kumain, pag online, nakabalik na naman ng Gen 3. Yan, doon na naman yung hatid. Tapos pagaling doon, nakakuha ko papunta dito sa may Aguilar Avenue, Las Piñas. Ayan, so nandito tayo ngayon at may pick up na naman dito papuntang Venice Grand Canal Mall. So okay lang kahit na hindi nyo buksan yung Grab ko. Puro long shot naman ang nakukuha ko ngayon dahil siyempre New Year. Maraming namamasyal pa rin ngayon. Okay na yan, di pa ubaya ko muna sa inyo yung Grab na yan. Kung gusto nyo, kayo na lang muna dyan. Time check, time check. 9:07. Nag-drop off tayo dito sa Terminal 1 ngayon. At may nahagip tayong booking papuntang Valenzuela. Baka ito na yung pang finishing. Pero kung may maxi pa ako doon na medyo okay, fight pa. Kaya lang pag wala na, so okay na to kasi papunta tong Paso de Blas. Ayan. Dito sa terminal to manggagaling.
Ayan, dito tayo sa Petron Maysan. Full tank ng gas.
Thank you po.
Ayan sir, okay.
Thank you.
So dito tayo nagpa-full tank ng gas ngayon kasi dito ko last nakapaghatid sa Maysan Road, Petron. So dito na tayo nagkapag full tank from airport kasi yung pasahero ko punta rito sa Paso de Blas, Valenzuela. Kaya yan, pagkababa niya uwi na. So gusto ko pa sana bumiyahe kaya lang ano na eh. Ayan, last 10:15 na ng gabi. So bukas naman tayo ulit. <clears throat> Pwede na yung naging biyahe ngayon kahit paano, pwede na pagtiyagaan kaysa wala. Okay na rin. Ngayong New Year, January 1, 2025.